Hello, kabayan! -9 today, pero super lamig! <laughs> Grabe, tagos hanggang buto. Kung kahapon naka 3 layers ako ngayon, kailangan ko nang mag-coat. Ganun siya kalamig. Hey, good morning! Yes, -22 real feel today. Pero madami nagre-react na sobrang ano daw, <laughs> hindi kaya. Pero kaya naman. Hindi naman talaga siya ganun kalamig. Like for now, naka ano na ako, tatlong layer. Huwag kayo matakot kahit super lamig dito sa Canada. Mag-a-adjust din naman yung mga katawang lupa natin kapag nakakita tayo ng dollar. <laughs> So, mag-focus lang tayo sa dollar. <laughs> Para hindi siya gaano kalamig. Wala akong glove. So, it doesn't mean na kahit -9 lang yan, mas malamig yung -26. Hindi. Mas malamig ngayon. Kaya, yung gloves ko, pinahiram ko dun sa ano, sa isang kabayan kasi umiiyak na siya. Masakit na daw yung kamay niya. <laughs> Kaya, tago ko na lang dito. So, dahil super lamig, grabe, hindi ko talaga kayo naya. Nag-walking lang kami ni ate. Exercise. Hindi na namin kaya yung lamig. Kaya diretso tayo sa McDo. Kung saan, andyan yung mga kabayan natin nagtatrabaho na galing sa ipams. Ipams din sila. Yung iba doon kabatch namin. Ayan, ayan. Ayan yung McDo. So, kahit dahil super lamig. Ano te? McDo? Go! <laughs> So, ganun na nga mga Mars. <laughs> Nilamig kami ni ate. Pumunta kami sa McDo. Ayan, ilibre natin si ate. Wait lang. Kasi ako ang pinakamabait na kapatid. <laughs> Yeah. Sarap ate. Oh, ewan, the best no?
Kumain yan.
Sarap ate.
Ang sarap. Sarap.
Lasang ano. <laughs> Alam niyo ba, may nakita kami kabayan dito sa McDo.
Yes.
Eh, nag-happy meal kami ni ano. Nag-happy meal kami ni ate kasi gusto namin maglaro. Pinapalitan lang namin <laughs> dito.
<laughs> Insert mo yung picture dito.
Kaya, yeah, sure. Eto siya. Shout out, Hari.
<laughs> Thank you.
<laughs> Sa ipams din siya nagtatrabaho.
Hindi, ipams.
<laughs> Ay, hindi. Sa ipams din yung agency niya.
Yes. Thank you.
Kaya, pag may McDo, yes, thank you, Hari.
Thank you, Harry.
Yeah, I'm gonna give it to you. Here. <laughs> Grabe. Cheers! Woohoo! Dito sa Canada, clean as you go. Kaya wala kang makikitang basura dito.